Ito guys, no, meron tayong unit dito na Mitsubishi Strada na dinala dito sa shop. At ito nga pala ay nirescue ng ating mga kasama. Medyo malayo yung pinag-rescuehan nito. At ito guys, ang pag-uusapan natin dito yung kahalagahan, no, kung bakit napakahalaga ng PMS. Kasi kagaya ng nangyari sa unit na ito, kung saan napabayaan yung kanyang mga timing belts guys, na hindi na-check o hindi dumaan sa mga PMS na dapat ay ginagawa guys, no. At ito ang nangyari dito guys, ang naging problema niya, habang bumabiyahe sila ay bigla na lang daw naging magaspang yung kanyang andar. At nung magdesisyon yung driver na wag nang ituloy yung biyahe kasi baka lalala pa yung kanyang sira, ay pinatay na yung makina at pinagpahinga. Minsan aandar siya pagka niredondo ng matagal, minsan naman hindi.
Kanang mga nugbo.
Kaya dinala na ito sa atin guys, no. Kaya nung tingnan natin guys, kasi nandun yung galing yung ingay sa timing belt, ayan, ito yung nakita natin. At kung mapapansin niyo guys, nakikita naman siguro, no, yung timing belt ay meron po yung mga ngipin, pero dito guys makikita natin merong porsyon na mahaba na wala ng ngipin. Ayan, natanggal na yung kanyang mga ngipin guys. At ang naging sanhi po niyan ay yung kanyang isa pang timing belt na yung kanyang balancer ay naputol. Kaya ayan ang nangyari sa isang timing belt, yung malaking o mahabang timing belt. Ayan. Ayan, napudpod yung ilang mga ngipin guys, no, nitong kanyang timing belt. At hindi na natin naipakita yung putol na timing belt kasi kinuha na, no, o nadala nung driver nito. At ito yung mga bagong timing belt guys na ipapalit. At ito ikakabit na lang natin. At buti na lang at hindi siya nakasira pa nung iba pang mga parts, no. Kasi kung minsan pag ganyan guys ay nabibingkong yung engine valve at napuputol yung kanyang rocker arm. Kaya yan guys, no, yan ay matibay na basihan o matibay na halimbawa yung nangyari sa unit na ito, na talagang yung pag-PPMS guys ay napakahalaga. Kasi yung timing belt at yung labor ng pagkakabit, no, na hindi naman gaanong malaki yung gastos. Pero pag kaya napabayaan, maaaring mangyari sa inyong mga unit ito guys. Hanggang dito na lang guys, no. Salamat po sa inyong panonood at God bless po sa inyo.